Pasok sa katawan nito.
Agay! Ah!
<coughs> Puh!
Ah! Agay!
Oh.
Agay!
Sino kayo nandyan? Sino kayo nandyan?
Ah!
Sino kayo nandyan? Mag-usap lang tayo. Latigo ng kidlat. Puh!
Ah! Ah!
Espada ng liwanag. Puh! Ah, mag-usap tayo. Tao, espiritu. Alam ko tao naman kayo. Ilan kayo nandyan? Ah, ikaw ang gumagawa, ikaw ang nagpagawa. Ikaw ang gumagawa, ikaw ang nagpagawa.
Dalawa. Dalawa.
Ha?
Dalawa.
Dalawa kayo. Oh, pwede mag-usap lang tayo, hindi ko kayo sasaktan. Tagasan kayo? Tagasan? Isa.
Tumaga.
Tumaga. Ano ang ginawa ninyong paraan? Paano ito? Ha? Puh!
Agay! Patay!
Patay.
Patay.
Oh, paano nga? Paano nyo ginawa yan? Nilagyan nyo ng mga galing sa patay, yung mga bus nila? Ha?
Buhok ko.
Ha?
Buhok ko.
Ano? Buhok ng patay? Ah, kaya pala. Buhok pala to ng patay. Oh, yung target nyo talaga is yung negosyo nila. Sagot!
Oo nga!
Oh. Pero alam ko may ginagawa ka din or may ginagawa din kayo dito kay sir. Dito sa may-ari. Kayo ba may gawa nito? Yung ubo at sakit ng katawan niya? Kayo? Sagot!
Hindi.
Totoo?
Hindi.
O alamin ko yung katotohanan. Panginoong Diyos, kung nagsasabi sila ng katotohanan, hindi sila masasaktan. Ang pilam ko ang pikmi balgay Jesus exomenero. Pero kung sila ay nagsisinungaling, doble ang sakit na mararamdaman nila. Fuego! Puh!
Agay!
Ay, sinungaling. Kayo pa rin ang may kagagawan yan. Huwag kayong magsinungaling, hindi kayo makakatago. Puh! Puh! Apoy! Puh! Sunog! Ah, sunog kayo dyan. Kidlat! Manginginig ka mula ulo hanggang talampakan. Puh! Tanggalin nyo anong ginawa ninyo. Tanggalin nyo muna dito kay, alam ko pati dito kay Nobi, mayroon kayong ginawa. Tanggalin nyo. Tanggal. Kunin at itapon. Kunin mo sa katawan. Ayan. Tapon mo. Lahat, mula ulo hanggang paa, lahat talaga walang mag-iwan. Langya kayo ha.
Santa Maria! Santa Maria!
Anong Santa Maria? Anong Santa Maria yan?
Taga Santa Maria ako.
Ikaw, taga Santa Maria, yung isa taga Tumaga. O, baklasin. At atraka to sir, sir. Kita ito yung mga enfermedad.
Tanggal lahat. Tanggal. Oh, galit ka pa.
Agay!
Galit ka pa.
Agay! Agay!
Tanggalin mo. Huwag kang magalit.
Oh! Oh! Oh!
Ah, huwag kang magalit ha. Matapang ka pa ha. Ayaw niyo talagang tigilan ito ha.
Ah! Ah!
Kayo pa rin ba yung dating nahuli ko?
Oh!
Ha? Kayo pa rin yung dati?
Oo!
Ilang iya.
Oo!
Naghahanap talaga kayo ng ano ha. Ayaw niyo talagang tumigil ha.
Ah! Ah!
Paano niyo ginawa, inilagay yung sumpa sa mga bus? Ilang bus ang pinasumpa nyo? Ha? Ilan? Ilan? Apat.
Apat.
May mga tao ba kayo na pumunta doon o kayo mismo pumunta doon sa mga bus para maglagay ng sumpa?
Nilagay ko sa likod.
Sa likod
Sa likod, nilagay ko sa likod.
ng bus. Ay, kaya pala laging nasisira.
Oo. Oo.
Tanggalin nyo lahat. Babaklasin ko ang lahat ng kapangyarihan ninyo. Otik ignum, ignorum, egosum, pichite, wasak, kibak, tunaw, po! Ah. Abay, galit. Abay, galit. Aba, ito ang gusto ko, matapang. Matapang ka. Matapang ka. Matapang ka. Abay, galit ka. Lalaban ka? Lalaban ka?
Hindi.
O, ba't sumisigaw ka?
Hindi.
Bakit matapang ka?
Masakit.
Ha? Masakit. Dagdagan pa natin. Po! Ah. Huwag kang maingay, ha? Patayin kita. Oh. Kayo ba gumawa? Nagpagawa lang kayo? Kayo mismo ang gumagawa?
Oo, kami.
Kayo? May nagpagawa ba sa inyo? Meron ba?
Siya pa rin.
Siya pa rin.
Siya pa rin.
Oh, patayin ko kayong lahat. Langya kayo, ha? Ah, huli na ito. Ha? Huli na ito. Sinasabi ko sa inyo. Ano pang ginawa ninyo bukod sa pagsumpa sa kanilang mga bus? At dito kay sir, ano pang ginawa niyong iba? Sabihin mo na. Ha?
Wala na.
Wala na. Sigurado ka? Ay, langya kayo. Ulitin nyo pa, hindi na?
Hindi na.
Hindi na. Bakit ba talaga? Ano ba talagang dahilan nito? Inggit, galit. Ha? Inggit, galit. Inggit, galit.
Agay!
Inggit o galit?
Galit ako sa kanya.
Bakit anong kasalanan niya?
Galit ako sa kanya.
Bakit nga anong kasalanan? Anong kasalanan? Bakit ka nagagalit? Anong kasalanan?
Mayabang!
Sino ang mayabang na tinutukoy mo?
Mayabang siya!
Sino?
Mayabang siya!
Sino nga ang tinutukoy mo? Ang babae o lalaki?
Si Nolito, mayabang.
Ah, yung lalaki.
Mayabang siya.
Itong si sir. Ah, edi, magyabang ka din. Huwag kang gumawa ng ganyan pangungulam. Nainggit ka lang siguro. No, nainggit ka lang. Oo. Tanggalin mo na yan lahat, ha. Tigilan nyo na ito, ha.
Oo. Lahat ng paminsalang kapangyarihan na ginagamit ninyo sa mag-asawang ito maging sa kanilang negosyo ay magsipagwalang bisa lahat. Otic ignum, ignorum, egosum, pichi teo. Po! Oh. Walanghiya kayo, ha? Tigilan nyo na to, ha? Titigilan nyo na, ha? Oh. Walanghiya kayo, papatayin ko kayo. Sanctus Dios, Sanctus Fortis, Sanctus Immortalis, Miserere nobis, Sancto Abal, Santo Lumes, Santo Lugaste, tatlong Diyos at Hari ng kamatayan, pairman ko nakalawit na kabilang kaloob. Paslangin ang mga mangkukulam na ito ang nagbibigay ng sumpa dito sa mag-asawang ito maging sa kanilang negosyo. Kasabay ng paggilit ko sa kanilang mga leeg, mawawalang bisa din lahat ng mga paminsalang kapangyarihan o sumpa na ginagawa nila sa kanilang negosyo. Sa krus. Abutin kayo ng kalawit na ng kamatayan kahit saan pa kayo naroroon. Destrua te Dios Pater. Destrua te Dios Filius. Destrua te Dios Espiritu Santo. Patay. Walanghiya kayo, ha? Relax. Relax. Cosa man, ya pasa? Relax, sinta. Isulya hondo. Ali dito yung mano. Kandi ka na ito. Relax.